Yung ibon bitaw na kung maglingkod ko diri naa din na siya magpaso-paso dayon na siya. Hmm. Balik-balik din na siya magpaso-paso. Ganahan kay siya magpa-video ba. <laughs> Nya mo balik mo tuyok ra pud na siya. Balik-balik na siya dayon. Pero kung wala ko diri di man na siya magpaso-paso. Hmm. Tok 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 din na siya. Tok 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 din na siya. Ilangging langging langging. Ting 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 ting. May gitsa kasi, kasi ko kanina dyan nga mumho. Manang gituka-tuka niya. Kanina kumaon, kumain ako dyan, kaupo dyan, eh, kaupo din yung amo ko dyan. Oh. Hindi siya lumapit kaya sahan ko nila siya doon. Hmm. Asa na ba yun? Uh, Muagi-agi ra na din siya diri. Diyan may pagkain din yan diyan siya. May nilagay ko diyan. Ah, diba? Actually, diyan talaga yung kainan nila. Hindi lang yan siya lang dyan. Marami kasi mga ibon na padagsa-dagsa dyan. Kaya hindi pwedeng walang nakatambay na pagkain dyan. May tubig na yun diyan. Hmm. Dito pa yan sa gilid kanina. May nilagay din ako sa gilid eh. Doon sa bintana na pang hospitality. May pagkain din doon marami. Kasi si Ting, umalis na si Ting. Eh, marami pagkain na iwan doon. Pabalik-balik yan siya doon. Tapos nakita na naman niya ako dito nakaupo. Eh, ayan. Paso-paso na yun siya. Ayan na siya ka, ano, kabait. Ayan. Ubusin mo dyan, ubusin mo. Para maglagay na din ako mamaya dyan kung wala na. Ah. Maraming ibon, hindi ko nakuha anda. Maraming lumipad.
Hayaan lang natin yan siya kakain, kumain. Ayan na naman siya. Ayan na naman siya. Daan na naman siya, oh. Ayan. Basta makaupo ako dito, padaan-daan din yan siya. Hmm. No, padaan-daan din yan siya. Ayan. Oh, pumasok. Oh. Hanap ng pagkain. May dalawang bintana, may mga pagkain naman. Gusto lang talaga niya maglakad-lakad. Lamo-lamo na po siya. Agi-agi na po ni siya diri. Ay, agi-agi na po na siya diri. Ay, eh. Agi-agi na po. May isa doon ay nakatingin lang, nakatingin lang. Ah. Baklay-baklay ra sad siya. Ayan na po yung dalawa. Dito galing yan sa likod. Dito yan galing. Oh. Tapos ayan, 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 ayan. Ayan, oh. <laughs> Yan, oh, lapit lang yan sa akin. Ah.